Magandang umaga mga ka-viewers. Uh, ang gagawin po natin ngayon ay i-unbox natin tong nabili kong langis. Pampahid po sa ano po, sa bracelet po. Ito po siya. Unbox natin. Bale itong langis na to ay pampahid po. In-order ko pa to sa Dolores, Quezon. Ito daw ay pampahid sa bracelet at para po may kasama na po daw dasal po daw for protection po. Yan po siya. For protection po. Saka pang ano rin po eh. Ito po kasi inaamag po ito eh. Yung bracelet ko. Para siguro ano rin, pantanggal din ng amag po. Para hindi po siya amagin. Yan po. For protection, pampaswerte po. Or kung ano man po ang lahat na po siguro na to. Kasi ritualized po, may dasal po to. Dalawang po klase ang nabili ko po. Isa pong langis ng nyog po. Yan po. At ito po ay yung sampagita oil. Yan po. Dalawa po siya. Uh, sa mga nagko-comment po, kung may magko-comment po na hindi po maganda, kung hindi po kayo naniniwala sa mga ganito po, skip nyo na lang po yung video po. Ito, hindi naman po yung masama po, po masama, hindi po masama po maniwala sa mga ganito po. Kumbaga, Kung ano yung, kung naniniwala lang po, yun lang po ang ano, ang nais kagustuhan na karagdagan po. Hindi naman po hundred percent yung mga pampaswerte po na ganito. Yan po. Siyempre po, unang-una po sa lahat, sa Diyos pa rin po tayo magdarasal. Ito po ay percentage lang po, mga twenty percent, mga ganyan. Yan lang po. Lumabo. Lumabo yung video. Yan. Karagdagan pong ano po to, pampaswerte po, protection. At panlinis na rin po siguro. Para sa akin po, panlinis po. Panlinis din po ng ganito, mga amag-amag po. Yan po. Siyempre po, kanya-kanya na naman po tayo ng dasal. Siyempre ako may sarili pong dasal. Siyempre dasal ko Tagalog lang din. Or ano man. Kahit ano naman po kasing lengguwahe po. Kahit ano pong lengguwahe, lengguwahe pong dasal, kahit ano pong country po, ay napapakinggan po tayo ng Diyos para po sa ating kaligtasan po. Ayan po. Binidyo, binidyo ko lang naman po to kasi iba na, na rin po ang content ng vlog ko. Halo-halo, halo-halo na po yung content ng vlog ko. Kung ano man yung nais ko pong i-video po. Kaya pasensya na rin po sa mga pyro. Hindi na rin po ako solid na vlogger na pyro or paputok lovers. Pero kahit ano po, naggaganon pa rin po ako. Siyempre po, hindi ko rin po maiwasan kasi po, pyro, pyro lovers po ako. Pero sa ngayon, iba naman po ngayon. <laughs> Ito po. Kasi Eru Souvenirs video na po eh. Nagbali, nagso-souvenirs na lang po ako ng mga mga ginagawa ko po lahat, pati po mga games, yung Reverse nineteen ninety-nine, yun po. Ano, hanggang dito na lang po ang video ito. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. At lahat po ay sana po makamit natin ang swerte at kaligtasan po sa ating buhay. Laban lang po.